Hanamichi versus Akagi, the ultimate showdown!
Simple lang ang patakaran. Kailangan makuha mo itong bola sa akin at makaisang puntos ka bago ako makagawa ng 10.
Kayang-kaya ko yan! Humanda ka sa akin! Ha?
Ang galing! Ang 7 puntos niya na yun ah!
Di kakayanin ni Hanamichi yan. Praktisadong manlalaro yan eh. Kaibigan namin siya.
Oo, totoo yun!
Kuya, yan si Sakuragi. Siya ang magpapapanalo sa basketball team natin.
Si Haruko.
Galingan mo!
Hindi na siya galit sa akin! Hindi na galit sa akin si Haruko!
Wow, ang galing! Biglang nawala ang sama ng loob niya!
Mukhang nabuhayan na rin ang lokong ito sa wakas. Ano? Sugod na! Ang galing mo, Hanamichi!
Ayan! Humahataw na!
Eto na! Yeah!
Ano ba yan? Hindi rugby to, no? Traveling ang tawag dyan!
Hindi ka pwedeng lumagpas ng 3 hakbang na hawak ang bola!
Huh?
Okay lang.
Ano ka mo?
Hayaan niyo lang siya. Kahit anong gawin niya, hindi siya makakalusot sa depensa ko.
Ano? Dadaanin niya sa lakas?
Hindi mo ba alam? Parang pangalawang tirahan ko lang ang basketball court. Hindi ako makakapayag na magyabang ka dito.
Wow, ang bilis! Captain, ang galing mo! Tama. Magaling si Akagi pareho sa offense at defense. Halos walang may kaya na buwagin ang kanyang defense.
First year, Section 10, Takenori Akagi. Galing ako sa Kitamura Junior High. Weight 88 kilos, height 6'3", position, center.
Ang tangkad!
6'3"? Nagkaroon na rin tayo ng matangkad na player.
Ang galing! First year, Section 3, Kiminobu Kogure. Galing din ako sa Kitamura Junior High. Magandang hapon po!
Ngayon natin makikita kung mahuhusay nga kayo. Mag-practice game tayo!
Ano?
Kinuha lang niya.
Ayos!
Ang galing!
Ibang klase!
Akagi!
Ang ganda ng depensa!
Akagi, ang galing mo!
Simula nung sumali siya sa basketball team, wala na talagang makapantay sa depensa niya. Walang sino man ang makahirit. Oh, ano na nangyayari sa'yo?
Kanina, buhay na buhay ang loob mo!
Ano?
Hanggang pasikat ka lang yata!
<laughs> O ano na nangyari sa'yo? Hindi mo ako kaya lusutan, ano?
Eto na!
Yan ang sikat na fly swatter ni Captain!
Kita niyo yun? Ang galing, ano? Para spike lang ng volleyball.
Ang galing talaga ni Captain!
Yan ang dahilan kung bakit siya nabansag ang King Kong sa ilalim ng ring! Oo, doon sa tournament ng isang taon. Naalala ko, sinupalpal niya yung sentro ng kalaban na halos 2 metro na ang tangkad. Ang itsura niya nun, akala mo sinapian eh. Kung tutuusin, ang kalibre ng laro ni Akagi ay pang national level na. Kaso, mahihina ang kasama niya sa team kaya unang laban pa lang talo na kami.
Patawad ko, Gure.
Patawad, Akagi!
Bakit kaya umiiyak ang mga yan?
Mukhang imposible na!
Masyado magaling yung kalaban niya!
Wala, talo na!
Wala na siya magagawa!
Malakas ang kalaban eh!
Ano? Paano ka ngayon?
Sige, laban! Go!
Hindi rin susuko yang si Hanamichi.
Sige, pakita mo!
Sige, pakita mo na mas magaling ka sa kanya! Sige!
Sige ba? Kayang-kaya mo yan!
Ano yun?
3-point shot ba?
Hindi. Hindi!
Ano yon? Anong gagawin niya?
Slam dunk!
Humingi ka! Naagaw!
Ang pagdakdak ng bola papasok sa ring na parang wawasakan na ito, yun ang tinatawag na slam dunk.
Oh!
Gamitin mo dito ang buong puwersa mo. I-dunk mo ang bola!
Idakdak ang bola papasok sa ring. At gamitin dito ang buong puwersa!
Ibang klase. Talo si Akagi.
Captain Akagi, ayos ka lang ba?
Ang galing niya maglaro! Ibang klase ang Preston!
Haruko! Nakita mo ba yon? Natalo ko yung gorilyang yon! Nagamit ko yung slam dash, yung itinuro mo sa akin. Ang galing mo!
Ah, dunk yun, Sakuragi.
Ah, oo! Slam dunk nga pala! Idinakdak ko yung bola papasok ng ring!
Ah, Sakuragi, sorry nga pala dun sa nangyari nung isang araw ah. Ang gulo kasi ng isipan ko nun eh.
Okay lang yun. Hindi ko na iniisip yun eh. Ano nga ba yung pinag-uusapan natin? Nakita mo ba yung ginawa ko? Ikaw ang nagturo sa akin nun. Hindi na nakahirit yung mayabang gorilyang yun. Alam mo, dakilang kontrabida ang gorilyang yun eh. Siya yung leader ng mga unggoy na miyembro ng basketball team. Tapos captain ang tawag niya sa sarili niya para sundin siya ng machonggo. Grabe siya, no? Pero huwag ka mag-alala. Kayang-kaya ko siya. Hindi ako papayag na maghari-harian ng gorilyang yon sa basketball court na to. Aba, atin to eh. Tsaka dito ako natuto ng slam dunk. Ikaw ang nagturo sa akin nun. Bilib na bilib nga ako sa'yo nun eh. Tapos dito pa tayo nagsumpaan nun. Yung wala... Aray! Ang kapal din na apog mo. Alibasa, talo ka! Pikon ka! Pikon! Pikon!
Siya ba ang binabanggit mo?
Pikon! Pikon! Aba! Huwag mong kakausapin si Haruko! Hindi na ikipag-usap sa gorilla yan! Sa tao lang! Oh, ano pa? Uwi talo, di ba? Umuwi ka na! Uwi! Su! Su!
Siya si Hanamichi Sakuragi, kuya.
Uwi! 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 Ah? Ano ka mo?
Kuya.
Ah!
Kuya. Kuya.
Kuya! Kuya! Ah, kuya?
Sakuragi,
Ay,
panalo ka.
Kuya ko.
Loko-loko ka! Ano kuya? Hindi mo ako kapatid! Mahiya ka nga! Mahiya ka!